First time ko makakapag-vlog sa ating mga karyador ng Marilou, Gapan, Nueva Ecija. Yun. Parang ang dami ng karga nila. Mukhang antitibay ng mga karyador dito. Hindi pa nila alam, mga kachika, na nandito si Ellenskie. Wala namang nag-invite sa akin. Napunta lang ako dito kasi mananawad tayo ng palay. Good morning po sa ating lahat. Ayan. Ang lawak din ng mga palayan dito, mga kachika, sa Marilou. At saka ito'y boundary daw ng Marilou at saka ng Tagulod. Pampanga, Nueva Ecija at Bulacan. Eh, bali ito na yung boundary. Pinupuno pa nilang mabuti. Hindi pa nila alam na andito yung vlogger nag-aabang-abang sa kanila. Eto, mukhang kilala naman natin itong mga karyador na to. Ayan na, paahon na sila, mga kachika, sa kadadaan. Mukhang dito sa ating tabi. Good morning sa inyong lahat, mga kachika. Siyempre, andito tayo sa Marilou, Gapan, Nueva Ecija. Good morning, kuya! Good morning! Shout out! Ayan, Don Ramon! Andyan pa rin si Don Ramon! Andyan! Ala ba? Kasamahan lang. Kayo-kayo rin pala yung mahuhuli ko dito. Huli pero di kulong. First time ko makapag-vlog sa kanila. Kuya, ano pangalan na una? Walang pangalan. Kanya-kanya yata daan. Ito, ano pangalan nun sa'yo? Santa Barbara. Ayan, pangalawa. Kanya-kanyang daan sila. Bali, apat lang kayo, kuya. Ah, hindi, tatlo. Oh, huwag magmadali. Ayan, mga kachika, ngayon lang tayo naka-attend ng karyada ng mga taga Marilou. First time yan, First time.
Oo. Kakaway! Lalakbas pa raw. Akala ko, makarating pa lang konto. Oo.
<laughs> Kuya, anong pangalan niya? Kulot na kulot. Legendary na yata. Ay, eto ang legendary dito. Pinakamatanda na to, oh. Eto. Kuya, anong pangalan niyan? Liempo? Bay, karnihin na. Legendary, legendary na ah. Katayin na. Ibebenta mo na, ba't bibilhin ko naman? <laughs> Joke lang. Ay, hindi. Ika. Ayun na, mga kachika. Ito pa isa sa legendary. Pati yung karyador natin dito, legendary na. Papagal.
Standing in the Hall of Fame.
And the world's gonna
Tay, anong pangalan niyan, Tay? Bundok, mga kachika. Ako, ba't ganito yung tsura?
Buti na kayo kay Ellenskie.
Siyempre, mga ha?
Maghapon yan.
Ayun mga kachika, maraming salamat sa ating legendaring hinete. Ayan kay tatay, bali 73 years old na siya mga kachika. Napakasipag at napakatibay pa rin niya mga kachika, nangangaryada pa rin po siya.
Nawad rin kasi ako mga kachika ng palay, kaya nandito ako. Kung meron man akong mga nasasagasaan ditong ahente, ay sorry naman po sa inyo. Sorry.
Ayan mga kachika, kinakailangan i-check natin yung palay. Ganyan mga kachika bilang isang ahente, pagdating ng palay, buburiki tayo mga kachika, mag-EMC tayo, ma-check natin kung magkano natin pepresyuhan. Ayan, thank you sa ating mga karyador. At talagang mga legendary yung dalawa dito na ating pangaryada. Shout out rin kay tatay. At maraming salamat tay, 73 years old na siya mga kachika. Nakimarites muna ako mga kachika sa mga kapwa natin ahente at nakisilip-silip na rin ako sa ating MC. Thank you sa inyo. Salamat.
Tabi. Lalagay.
Harap dito pa. Ayan, shout out kay BCS Juan. Ayan, Kevin Javier Angeles. Ayan, for watching. Shout out kay Tirador Berry at Tunda. Kay Boss Ayan, shout
Eto mga kachika, si tatay yung 73 years old natin. Kayang-kaya pa talaga niya magbuhat ng palay mga kachika. Batak na batak si tatay sa bukid mga kachika. Ayan na, isa na lang ang bubuhatin ni tatay. Makakapahinga siya panandalian. Last na yan tay, kalakas talaga ni tatay. Ayan mga kachika, thank you so much sa ating mga karyador, sa lalong-lalo na kay tatay na legendary. Ayan, thank you sa mga karyador ng Marilou. Thank you, uwian na tayo mga kachika. Nakipag-usap na rin tayo sa presyo ng palay. Marami pa kasi tayong titingnan mga kachika, kaya hindi tayo mag-iisip sa isang palay. Kinakailangan makakita pa tayo ng ibang palay kasi hindi pa sigurado kung sa atin to o hindi. Bye-bye! Thank you!